Ulit, tag sa'yo.
Hawakan mo nga ito.
Ako?
Lalan, lalan.
Shout out kay Jam.
Yung kamay mo, ah.
Dong, ay kumpiyansa ko manina. Okay, round 2 tayo, mga kalonggis.
Kita mo nga muna. Stretching ka muna, Noli. Eh, okay. Mauwi tayo sa referee dito. Sige, gripan nyo muna. Gripan nyo muna.
Ito sa akin,
Okay.
Ay, pagpanggal yan, mga
Okay, mo lang kayo. Ako seryoso eh. Center mo sila, pre. Yung Pressure lang yan.
Sige, wala pa naman. Di pa nga sila nag-grip.
Pressure lang yan, pre. Meron mo dito, tara.
Gusto niyo referee slip na? Feeling ko di magkakasundo. Ikaw, ikaw. Wala munang gagalaw, ha. Baba mo muna yung elbow mo. Walang gagalaw, ha. Close thumb. Thumb lang muna. Walang gagalaw, walang gagalaw. Walang gagalaw, walang gagalaw. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Baba niyo muna elbow niyo. Open. Papapantayin ko muna to. Walang gagalaw, ha. Elbow mo na uli, okay lang yan? Pasok ka ng konti.
Yan, konti lang.
Close thumb. Walang gagalaw. Walang gagalaw, walang gagalaw. Wala pa, wala pa. Wala pa tayo, wala pa. Wala pa.
Wala kumpiyansa, Nol.
Center, center, Noli. Unahin ko to, ha. Walang gagalaw, walang gagalaw. Sige. Wala munang gagalaw. Center, Noli. Nagka-cupping ka, tas humihila ka agad.
Elbow, ah.
Wala pa, wala pa.
Sarado pa lang, nandito na. Ginagawa ko na eh.
Saglit lang matapos yun.
Baba mo muna yung elbow mo, Noli. Open mo muna to.
Sarado yung elbow.
Walang gagalaw, ha.
Ay, elbow mo, Noli, ha. Baka ma-foul kita.
Pasok ka konti, masyado ka. Center.
Bay, elbow, elbow.
Walang gagalaw, ha. Center, center, Noli. Center, open lang muna, Cobra. Adjust ko lang itong position ni Noli. Close thumb.
Elbow, elbow, ah.
Loose lang dito. Wala munang gagalaw, wala pa. Sige, wala pa tayo, wala pa tayo.
Pag,
Hindi yung foul yung pag nakalapat. Hindi yung
Nakaangat lang. Sige. Ikaw.
Nakalapat.
Pag dumikit dito, pag lumampas sa kalahati, doon pa.
Bang! Hubad na si Baki.
Basta may hindi dumidikit, ha. Okay?
huwag lang lumagpas. Kasi kita naman yun eh.
Baki na palonggis.
Hindi, yung sa cage moves kasi, pwede lumagpas pero hindi didikit.
<laughs>
Pero tatawagan natin yun.
Sabi na dalawang
At kumpiyansa dong.
Okay, baba.
Umanoy na na.
Wala pa, wala pa, wala pa. Pinapantay ko pa lang. Open lang muna, Noli. Open lang muna. Open, open. Papantayin ko muna to. Walang gagalaw, ha. Pasok ng konti, Noli.
Yan, konti lang.
Walang gagalaw. Nasa center tayo. Nasa center. Walang gagalaw, ha. Pasok ng konti, Noli. Kung humihila ka. Walang gagalaw, ha.
Oh, elbow, elbow, elbow.
Walang gagalaw. Pasok ng konti, Noli, ng elbow.
Bye.
Okay lang yan. Sige, walang gagalaw. Close muna to.
Foul yan ah.
Wala pa.
Wala na yung knuckle ko.
Baba.
Wala na yung knuckle ko.
Baba lang. Wala, wala, wala pa. Wala pa. Hindi ko pang kino-close. Pinupwersa ko rin yung kanya.
Relax lang, ref, ref.
Pinapababa ko rin.
Meron tayo.
Ito eh.